Bumalik tayo dun sa tindahan na pinuntahan natin kanina.
Ay, ma'am, yung order niyo po binabalot na po.
Ay, salamat ha. Maraming salamat. Ay, paano ba ito? Ano, Leila, kukunin ko lang yung mga iba nating in-order dun sa kabila. Ha?
Okay.
Para masukat mo. Pero parang may tao sa fitting room pa yata. Sandali lang ha. Sandaling-sandali lang ito. Huwag kang aalis. Dito lang. Sandali. Miss, pahiram lang ng upuan ha. Ay, ito. Dahan-dahan. Ayan. Dito ka lang. Huwag kang aalis ha.
Okay.
May kukunin lang ako ha. Babalik ako kagad ha. Huwag kang aalis.
Okay, sige, sige. Wow, ang ganda naman nito. Oh, ito yung gusto kong suotin namin sa kasal ni Pato. 20 mil? Hindi na lang. Lola Adora?
Magtapat ka sa akin, Leila. Matagal ka na bang nakakakita?
Eh, hindi ko po alam yung sinasabi ninyo.
My goodness, you just lied directly to my face. Pumasok ako dito nang walang imik, di ba? Pero nakita mo ako agad. Kaya alam ko na hindi ka bulag dahil ikaw ang unang tumawag sa akin.
Lola, huwag naman po kayong magalit sa akin. Pwede naman ako magpaliwanag sa inyo.
Huwag mo akong dadaanin sa iyak. Nakita ko ang lahat ng ginawa mo dito, dito sa kwartong ito. Nakita mo itong gown na to. Di ba? Tapos kinuha mo. Tinignan mo pa yung presyo. Eh bakit kasi hindi mo na lang aaminin na all this time, nagpapanggap ka na bulag ka?